Guys, ayan po yun nakuha ko na birthday gift from Nori bag na simple. Pangkikay talaga siya guys. Oh. Ayan. At saka po, meron ako ritong mascara. Meron po pang kilay. At ito po yung aking regalo sa sarili ko guys. Pinag-ipunan ko po yan. Hindi po siya ano ha, 22K. 18 po lahat yan. Mas ito po pang cream. At saka mascara. Ayan. Maybelline. Ayan. Tsaka ito foundation. Ayan. Sa aking inahan, sa mother ko. Ayan. Huwag niyo na tingnan yung aking kukot sa henna yan. Ayan po. Minsan po, treat natin sarili natin. Ayan. Thank you po sa lahat. God bless.